Ah, mga ka-Mengski, pinasok na naman yung shop natin. Ayan. Kaya binasag yung uh, salamin natin. Oh. Uh, may cellphone tayo dito. Yan mga pinagkakalkal. Salbahe mag, salbahe magnanakaw talaga yan. Wala man ang patawad. Wala naman sila makukuha rito eh. Ano makukuha nila rito sa akin? Ayan, may wallet ko nandito. Last month, ninakawan tayo, no? Mukhang binalikan lang tayo. Kala siguro marami siyang makukuha. Ayun. Hindi natin alam kung ano pang mga nakuha niya rito. Pero yung lagayan ko ng ano dito, yung isang lagayan, wala. Yung lagayan ng mga fancy, yung isang bote na puno. Yung mga sirang cellphone na nabili natin, nandoon nakalagay. Ayan o. Sinira yung salamin, no? Basag. Kasi yung susi nasa atin. Buti yung mga ibang pinagawang relo hindi kinuha. Yun lang siguro pinuntirya. Yung may mga fancy, mga plated. Wala na may ibang nawala siguro. Buti yung top box natin hindi kinuha. Oh. Ayan. Grabe naman kayo magnanakaw kayo. Perwisyo kayo sa tao. Ah, ngayon, pupunta tayo ng barangay para makita sa C C T V. Baka sakali makilala. Babayarin natin ang higit niyan sa kinuha niya. Mabuting ibang gamit, di kinuha. Oh. Yan lang. Ito yung mga kasama ng mga sirang cellphone. Kasi dati namimili ako ng mga cellphone. Yan, may iPhone six dun. L C D lang ang sira nun. Sayang. Ay, Diyos ko po. Nahuli-huli kita magnanakaw ka, putulan kita daliri. So, yan muna mga kamisi. Punta muna akong barangay.